Ating dapit! Kahit umuulan, tuloy pa rin! Ayan, pabalik na tayo. Sa Minor Basilica ng Malolos, Inmaculada Concepcion de Malolos Basilica. Diretso tayo. Ayan, okay. Very good. Mainit. Medyo Tapiko Studio. The studio na yan eh. Siyempre, pagliko natin dito, ang ating aguas potables ng Malolos. Kasi na yan eh. Welcome sa bayan ng Malolos. Medyo, eto na tayo sa bayan. Okay. Siyempre, ang ating matandang lumang munisipyo. At siyempre, ang tulay ng Tampoy. Ang Tampoy Bridge. Ang Casa Real. Ito na eh. Oo. Madali lang tayo. <laughs> Ito na ang Barangay Caingin. Pupunta yan. San Agustin, tapos Caingin. Ito na yung mga ano natin eh. Mga liar. Dito tayo pupunta sa Caingin. Salamat pala dito sa ano. Welcome to Barangay Caingin. Dito tayo. Yan. Diretso. Siyempre, ang ating multipurpose hall. Barangay Hall ng Caingin. Ito na mga tropa natin. Yan. Tapos, dito tayo sa simbahan ng Caingin. Yan ang simbahan. Yan. Oh, ganda.
Ako, at pumasok sa kanila ang hininga. At pamilya. Alejandro at Erlinda Javier at Santiago, Teodorico Manalo Jr.
Afternoon, Philippines! Ngayon po nandito tayo sa baryo ng Caingin, Malolos, Bulacan. At ngayon po ay pagdiriwang natin ang dapit ng ating barangay ng Caingin. At ang kanila pong patron dito ay ang San Bartolome. Kaunting kaalaman lang po sa ating San Bartolome. Alam niyo po ba na ang ating San Bartolome ay disipulo o tagasunod ng ating mahal na Panginoong Hesukristo? At siya po ay nabuhay noong 1 AD, 1 year AD o panahon ng ating Panginoong Hesukristo sa Cana, Galilee. At siya po ay namatay noong 69 to 71 AD sa Albanopolis ng Armenia. Ang ating pong San Bartolome, alam niyo ba na ang pangalan talaga niya ay Nathaniel? Siya po ay anak ni Ptolemy. Kaya po sa Aramaic, ang Bartolome ay anak ni Ptolemy. Kaya po ang naging pangalan ng ating Nathaniel ay naging Bartolome or Bartholomew sa English. Kaya ang ating pong San Bartolome o Saint Bartholomew ay nai-convert niya ang hari ng Armenia na si King Polymius. Pero dahil nagalit ang kapatid nito na future king na si Astyages, ang ginawa niya ay pinapraise niya yung mga pagan god pero hindi ito tinanggap ng San Bartolome. Kaya po siya pinahuli at siya ay binalatan ng buhay at pinugutan ng ulo at pinako sa krus. Kaya medyo masyadong brutal ang pagkakamatay ng ating mahal na patron ng San Bartolome. At syempre, ang ating pong San Bartolome ay patron ng mga butchery na may patungkol sa mga balat. Yung mga gumagawa ng sapatos, yung mga traders. Ito po ang dapat natin tawagin pagka tayo ay may problema. Ang ating mahal na patron ng San Bartolome. Kung mapapansin niyo po, ang ating pong patron ay dalawa dito sa atin sa Caingin. Ito na po, sabi sa atin ng mga matatanda rito, nung panahon po na nagkaroon dito ng salot, tinawagan nila ang San Roque. Kaya po, naging dalawa ang kanilang patron dito. Kaya po pagka po piyesta ni San Roque, sineselebrate nila o nagkakaroon sila ng munting salo-salo para sa pista ng San Roque at sa pista naman ng ating San Bartolome. Nice to know. Eh ano pa? Eh di mamam na kami. Kasama natin si Idol Mar. Siyempre siya ako na pinuntahan ko dito. <laughs> Patay na naman to. Tanghaling tapat. O siyempre, horse muna kami, horse. O, horse. Tapos meron tayong pulutan dito. Ito. O, ano ba to, Idol?
Dinakdakan.
Dinakdakan. Ayan, tsaka minudo.
Menudo.
Tsaka siyempre, yelo. Mainit eh.
Ayan, mag-iihaw pa konti.
Siyempre, lagay the yelo. <laughs> Para sa malamig. <laughs> Lamig oh. Oh, wala. Patay na naman tayo dyan. Okay, cheers. Hindi pa nakakakuha yan. <laughs> Hindi pa nakakakuha. Nakakuha na. <laughs> Cheers muna, cheers.
Cheers!
Cheers, boss.
Dalawa pa lang kami mamaya pagdami nito.
<laughs> Mamaya, losyang na naman. <laughs> Ang lamig. Nasa gulaman. <laughs> Konting oras na lang, sisimulan natin yung misa. Pagkatapos po ng misa natin, tayo po ay magpoprosesyon para sa dapit na gaganapin dito sa amin sa Caingin. Hintayin nyo.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang biyaya ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos at ang liwanag ng Espiritu Santo ay sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Magsiupo ang lahat. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayong lahat ng mapagmahal na Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo.
At sumaiyo rin. Amen.
Naialay na natin ang banal na misa, humayo tayong taglay ang liwanag at biyaya ng Panginoon.
Salamat sa Diyos.
Purihin natin ang Panginoon.
Okay, tapos na po ang ating misa. Ngayon po, umpisa na ang ating maringal na prosesyon. Ayan na po, palabas na po ang ating mahal na patron para umikot sa ating prosesyon. Hi! At po ang ating mga gandang mga hermana. Hi! Happy Fiesta po. Happy Fiesta! Happy Fiesta!
Hi! O, kasama natin si Deputy. Ang ikot natin dito sa may phase 1.
Credit po, credit.
Sa credit, tapos
Lalabas po doon sa phase 2.
phase 2.
Po, lalabas po.
Tapos sa boundary.
Okay, sa boundary.
Tapos iikot tayo ulit. Pabalik na.
Papasok tayo sa phase 1. Dito naman.
Sa phase 1. Tapos balik ulit.
Pagkatapos dito, balik ulit tayo.
Mamaya, tapos ikot ulit doon sa may Paityan.
Okay, sa may Enriquez.
Enriquez naman. Salamat sir, salamat.
Okay, thank you.
Kasama natin si Idol Lawrence. Eh, anak to ni Idol Mar. Dahil siyempre, umuulan na. Hindi na tuloy. <laughs> Patay tayo dyan. Mukhang, alala, ito na yung ano natin, posisyon eh. Baka hindi na ganong maituloy yan. Baka pag tumila na lang, tsaka ituloy. Pero dahil wala, mamam na lang, mamam. <laughs> Tignan niyo naman, oh. Naku po, lakas. <laughs> Welcome! Happy Fiesta! Ayan, para sa Juan. <laughs> Ay, mga tropa sa atin dito, siyempre, mamamam na lang kami, wala na. Umulan na, umulan. Baka bukas na kami buwi. <laughs> Wala nang anong prosesyon. Kaya kami na tayo. Okay na mga tropa natin. Tayo. Kay dilim at kay ginaw sa kalawangan at dag. Kita nyo naman po ang lakas ng ulan dito. O, boss! Eh, basa na po kami, pati camera ko basa na. O, basa. O, boss, okay. Pero kahit ganun po ba, masarap, masarap pa rin. Ganyan po ang dapit namin dito. Sa amin sa Caingin. Ay, syempre, dahil malamig. <laughs> Oh, wala mismo, sinampalukan, leg. Oh, sarap. Sa ano pala ito, bulaklak. Ah, sarap. Tsaka leg, mamaya titry natin. Naka-joke na lang. <laughs> Shout si Idol, oh. Shout out sa mga tropas natin ng Fiber, oh. Tsaka, <laughs> tikman natin. <laughs> Nanginain na lang kami rito. <laughs> Maulan. Maulan nga naman, lakas ng ulan eh. Malasang malasa.
Normal ba yan? Normal ba yung akin eh?
Sasabaw. Tamis. Sarap. Okay, eto na po ating dapit. Kahit umuulan, tuloy pa rin. Ay, mga tropas natin.
Ayan, ito na po na. Alex! Hi! Okay, siyempre, isang kamangha-manghatod. Kanina napakainit ngayon, siyempre, napakalakas ng ulan. At kahit malakas ang ulan, tuloy pa rin ang ating dapit sa kapistahan ng ating mahal na patron. Happy Fiesta! Okay, welcome! Andito tayo sa Hipolito Street. Kahit na umulan, tuloy pa rin ang ating dapit. Ayan, at napakalakas ng ulan para hindi hinto. Meron na ating patron, tsaka yung mga kababari natin dito. Ayan, ito na. Ay, sila, ang ating mga natin, peace and order dito. Andito na. Ayos. Ayan, kumukulog at kumikidlat na. Ito mga tropa natin, oh. Happy Fiesta! <laughs> Yeah! Happy Fiesta!
Ayan po, andito na po tayo sa Barangay Hall. Ah, ayan na po yung ating procession. <laughs> Ayos, first time po ito na nagkaroon ng procession na. Ang lakas ng ulan. Ayan po. Ayan, pabalik na tayo. Ang lakas. <laughs> Ah, syempre, for the first time, kasama natin si... Second time na to, nakasama si Alex. <laughs> Ayan.
Hello po! Magandang gabi po!
Ayan. Napakasaya ng ating dapit, ano?
Sobra, grabing blessing to.
Oo.
Salamat po, Apo Roque, Apo Bartolome!
Ayan. Viva!
Viva!
Ano na po tayo sa may tapat ng pisita. At ito na ating mahal na patron. Ayan.
Okay, so dahil basang-basa tayo, hindi natin tatapusin. Next time na lang. Bye-bye. Sa shoutout muna kami ni Idol sa mga katrabaho namin sa PLDT. Mga masisipag nating mga...
Oo, tsaka sa Fiber Home PLDT.
Tsaka Fiber Home PLDT.
Mm.
Tsaka si Ma'am sa PLDT na tumulong doon sa <laughs> internet namin.
Oo.
Salamat po. At syempre sa apelyido pare, Agbayani Family dito sa amin sa Caingin.
Agbayani. Manalaysay, Sandoval.
Yan, yung mga tropa natin. Shoutout na kay paring Alex, tsaka kay Baloyot Family, kay Ronald, tsaka kay Kwetwa Family.
Alex. Yun.
Yan, shoutout sa inyo dito sa mga katropahan natin. At Villanueva, kay Maricel, na classmate ko. Shoutout. <laughs> Mababati kami.
Fiber Home Bulacan!
Ha?
Sangkalam, Fiber Home Bulacan.
Fiber Home, Bulacan, mga tropax natin, masisipag yan, tsaka malulupit yan. Tsaka sa shoutout kami siyempre sa mga tropax natin na kababayan namin ng Kaleo. Tsaka kami. Happy Mamam! Mama ito, lasing. <laughs> Kasama natin mga lupit natin tropax, siyempre ng Caingin. Tsaka kami. At siyempre, sa shoutout kami ni Idol sa ano? Kurt Sabit. Yeah, tsaka kami. Malulupit natin tropax dito sa amin sa Caingin. Kasama si Idol Nature, tsaka si Ha?
Rachel. Rachel.
Rachel, tsaka si Idol. Idol Teng, ayaw lumabas.
At kakaway kami, kaway naman tayo dyan. Yan. Happy Fiesta, syempre. Sa amin dito sa Caingin. At sa shoutout na rin ako kay Idol Elmer Potoy at Potoy and Pader family ng Novaliches, Quezon City. Tsaka kay Idol Tommy Potoy. Idol, mga ingat kayo dyan lahat. Salamat sa pag-view. At kakaway naman tayo. Ay, ayun. <laughs> Welcome sa ating mga kapatid, Tropax ng Caingin. Kakaway kami. Siyempre, happy fiesta, happy fiesta. Ang kasama si Idol Ali. Ayos, meron siya. Hindi nasama yung ating Santo Niño. Next time.
Santo Niño del Carmen.
Next time, ano. Kami kami.
Bye-bye po.
<laughs> Saan si Aneli? <laughs> Eh, syempre, ang aming tita, Amanda. Happy Fiesta! <laughs> Bukas.
Bukas!
Hi! Picture na kami tatlo. <laughs> Tropax natin.
And pogi to.
Siyempre naman.
Pogi talaga to.
Siyempre, happy fiesta muna.
Happy Fiesta Caingin!
Okay.
Again!
Oh, welcome! Ang ingay namin.
Wala nang makain.
<laughs> O, kasama natin si Nathan.
Ulitin po natin lahat, Panginoon sa pag-ibig niya sa Diyos.
Ito pala ang ating San Bartolome. Pinangalan sa San Bartolome kasi si Nathan, ang pangalan ng ating San Bartolome talaga ay Nathaniel.
Sa kinubos ng Diyos, kaya ang yaman sa
Si Nathaniel. Kakaway kami ni Nathaniel. Subscriber natin to eh. Hi. Kaya siyempre kasama natin ang masisipag nating peace and order dito sa amin sa Caingin, Malolos, Bulacan, Philippines. At kakaway kami. Kaya siyempre, happy fiesta. Happy fiesta.
Fiesta!
Eh, nalay si Deputy. At saka yung mga kasama pa natin. Kakaway kami.
Sunog baga.
Sunog baga. <laughs> At kakaway kami. Siyempre, happy fiesta.
Bye.
Alright.
Trisha Dennis po.
Christian Dennis, tsaka si Princess. Hi.
Shoutout po sa inyo. Happy Fiesta sa Barangay Caingin, Malolos, Bulacan.
Shera. Yeah. Yeah. Ng Batang Caingin.
Welcome! Batang Caingin!
Pablo Antolin
Alright.
alfoxtv!
Bernardino at pamilya.
Yeah. O, kasama natin si Idol Jared Biray. Okay kami. Malapit natin Tropax ng altar server ng Katedral, siyempre, kakaway mo.
Federal. Shoutout po kay Alpax.
Yan.
Ingat ka dyan.
Yeah. <laughs> Very good. Siyempre, sa mga bago na sa channel natin, ayan pa, subscribe na kayo. Hit the notification bell para sa mga update na natin videos na ipalalabas sa inyo every time magagawa tayo ng mga interesting videos. Kung nagustuhan niyo yung video natin, share niyo na. Until next time mga Tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye.